Sabihin, "Oh, akala ko ba born again Christian siya? Bakit siya gumagawa ng ganitong klaseng mga pelikula?"
Ano, hayaan mo sila, basta masaya ka sa ginagawa mo, wala kang tinatapakan na tao.
Pastor po yung nagsabi po nun. Gawin mo lang kung ano yung gusto mong gawin, basta masaya ka. Meron po tayo makukuhang lesson po dito, mga kapatid. Pakinggan niyo po, saglit lang ito.
Next na movie ka, ikaw naman yung lead. Movie ko daw. Sabi ko, "Wow, Lord, thank you." Sinabi ko agad sa mom ko. Nila sa akin, pangit yung ugali ko, hindi ako pinalaki ng tama ng family ko. And may times din na as pastore yung mom ko, sinasabi nila, "Ganyan ka ba?" Parang yung sinasama na yung religion. Sobrang na-down po talaga ako.
Paano mo sinasagot or hinahandle yung mga tao na sasabihin, "Oh, akala ko ba born again Christian siya? Bakit siya gumagawa ng ganitong klaseng mga pelikula?"
Yung mom ko is a very open-minded person. Kapag binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay. Ano, hayaan mo sila, basta masaya ka sa ginagawa mo, wala kang tinatapakan na tao.
Hindi po natin kinokondemn si Angeline o kaya naman yung nabanggit po ng mga pangalan po doon o kaya yung mga nakita po natin sa video. Meron tayo quote dito na being open-minded or basta masaya ka, gawin mo. Non-Christian or Christian, listen carefully, mga kapatid. Gawin mo lang kung ano yung gusto mong gawin, basta masaya ka. For what? For money? For fame? For wealth? Maniwala kayo at sa hindi, sobrang dangerous po ng quote po na yan. Para lang sa pagsikat, pagyaman, at pagkaroon ng magandang mga bagay sa paligid natin, ano ang kapalit? Moralidad, respeto, malulungkot ang Diyos? Kasi yun yung gusto mo eh. Pero ano yung sinasabi ng Biblia? Nasabi ng Mark chapter 8 verse 36, "What does it profit a man to gain the whole world yet forfeit his soul?" Listen, pastor po yung nagsabi po nun. Yung pastor, servant of God, nagle-lead ng church, nagle-lead ng youth, ng adult, may mga member. At ang gagawin ng mismong anak niya ay yung mga bagay na nagpo-promote ng adult movie, pornography, sexual perversion, lust, immorality, at makikita po ng buong congregation ng mga nanonood po sa Viva Max yung katawan ng kanyang anak. Again, hindi natin inaatake po yung actress at yung kanyang magulang. Tingnan niyo po kung paano kumilos ang kaaway sa panahon ngayon. Sa tingin niyo po ba yung pagpo-promote ng lust, immorality ay kalooban ng Diyos? God wants that? Definitely no. Hindi lahat ng naiisip nating mabuti para sa atin ay makakabenepisyo para sa atin. 1 Corinthians chapter 10 verse 23, everything is permissible, but not everything is beneficial. Huling bagay na gusto ko pong i-share sa inyo, we are in the last days. Magkakaroon ng great apostasy. Sa Matthew chapter 24, na kahit mananampalataya na manlalamig sa pananampalataya. Hindi lang Hindi pag-attend sa church, at hindi lang yung pag-absent sa ministry, kundi yung matinding pagtalikod sa pananampalataya sa Diyos, pag-abandona talaga. Yung tatalikuran mo ang Diyos at pupunta ka doon sa paggawa ng kasalanan, sa paggawa ng mali. Obvious na obvious na ito yung nangyayari sa panahon natin ngayon. Na yung mga Kristiyano ay naiinggit doon sa mga hindi Kristiyano na gumagawa ng mga imoralidad at ng mga bagay na hindi kalooban ng Panginoon. Kasi yan yung tactic ng kaaway. Yan yung agenda ni Satan na gawing tama yung mali at gawing mali yung tama. Marami mang gumagawa ng mali, hindi ibig sabihin nun ay tama. At kung konti lang ang gumagawa ng tama, hindi ibig sabihin nun na mali na yon. God is just. Ano yung tama noon, yun pa rin yung tama ngayon. At kung ano yung kasalanan noon, yun pa rin yung kasalanan ngayon. At kung ano yung mabuti at kaya-aya, yun pa rin yung kalooban ng Panginoon sa panahon natin ngayon. Jesus is the same yesterday, today, and forever. Hindi po hatred ang gusto kong influence sa inyo, kundi piliin natin yung kapuri-puri, kaya-aya at kalugod-lugod sa harapan ng Panginoon. Huwag tayong tumalikod sa pananampalataya. Piliin natin yung mabuti pa rin. Piliin natin yung kalugod-lugod sa harapan ng Panginoon, sabi ng Philippians chapter 4. At lagi tayong magpasiyasa at magpabalot sa banal na Espiritu. Huwag maagaw ng kaaway kung ano man yung ating pinagdadaanan ngayon. Hindi yun yung maging dahilan na tayo makatalikod sa Panginoon at matisod, mag-backslide. Kundi yung pagsubok na yan ay maging batong tungtungan natin para makita natin kung ano yung kagandahan ng Panginoon na ipinapakita sa atin habang nagpapatuloy. Salamat kapatid kung nakarating ka sa huling part ng video ito. Share this video, share Jesus, share the gospel, the salvation. If you have question, comment down below. God bless you.